Umaga po, nandito tayo kay Lolo ah, Emiliano Enciso. Nandito po siya sa Basod. At meron pa pala siyang kamag-anak na nandyan sa parting Talisay. No, ang pangalan po ay Berto Enciso. Pamangkin niyo po. Ano po yung sasabihin mo sa kanya?
Ay, kakausapin ko lang po ng personal
Oh, patungkol sa
para malaman ko po ano
dahilan.
kasalanan ko.
O, kung ano yung kasalanan nyo. Sige po. Pero alam po niya na nandito kayo sa Basod. Alam po niya na nandito kayo sa Basod.
Opo.
Ang gagawin po natin, hahanapin natin si Tata Berto. Diyan sa may parting boundary ng Talisay at Labo. Oh, ang pinakahuling barangay po ng Talisay papunta ng Labo, San Isidro. Ayan, nananawagan po si Lolo Emiliano. Kung meron daw pong nakakakilala sa inyo, diyan naman sa may bandang Talisay, na nagngangalang pamangkin po niya, anak ng kanyang kapatid, na si Berto Enciso, ipagbigay alam po ninyo sa amin upang magkausap naman sila dahil matagal lang panahon di po kayo nagkikita.
Oo.
Ayan. Siyempre, ulila na po si Lolo Emiliano ay gusto niyang makausap kahit yung ilang mga kamag-anak po.
Kakausap ko siya.
Makausap. Ayan. Sige po, sa pamamagitan po ng ah, panawagan na ito, ay sana'y matagpuan ni Lolo Emiliano yung kanyang pamangkin, anak ng kanyang kapatid.
Nasa Purok, Purok kwatro.
Po, four four po si Berto.
Ako.
Ah, four four ng Matnog po. Basod, Camarines Norte. Oo. Kung gusto niyo po magsadya kay Lolo Emiliano uh, Enciso, nandito po yan sa four four.
Purok kwatro ko. Purok kwatro.
Matnog, Basod, Camarines Norte, at yung kanyang hinahanap na pamangkin, kapatid ng kanya, anak ng kanyang kapatid, nasa may bantang Talisay, kung maaari daw po yung magkita silang dalawa. Magkita kayo, no? Si Kuya Berto uh, Enciso.
Ah, Berto.
Berto po yon.
Pamangkin ko.
Uh, as anak ng iyong kapatid.
Kapatid.
Kaya marami pong salamat at tulungan niyo po natin si Lolo na matagpuan yung ilang mga kamag-anak niya dito sa Camarines Norte, sapagkat siya po ay walong taong gulang na at ulilang lubos na nakatira siya sa maliit na tahanan. Dati po sa sa ano lang, covered court, ay sa ano lang, waiting shed. Uh, ngayon po pinagawaan na siya ng mga kaibigan nating mabubuting kalooban, mga vlogger. At ngayon po meron na siyang isang maliit na tahanan at nananawagan din siya sa ibang mga kagamitan na kailangan po niya. Marami pong salamat. Pagpalain tayo lahat ng Panginoong Diyos.